Cianne Dominguez, pinatawad din ng harass F kanya, buong katotohanan, ibubunyag. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z, isang kwento ng lakas, pananampalataya, at kapatawaran ang bubulaga sa atin ngayon. Isang babae ang naging biktima ng harassment, pero imbes na puot at galit ang pairalin, pinili niyang magpatawad. Ito ang kwento ni Cianne Dominguez, ang Showtime host na hinangaan hindi lang sa kanyang ganda at talento, kundi sa kanyang tapang at puso. Ano nga ba ang buong nangyari sa insidenteng kinasangkutan niya? Paano niya hinarap ang kanyang harasser sa korte? At bakit niya ito pinatawad sa kabila ng lahat? Alamin natin ang buong kwento. This is the untold story of Cianne Dominguez. Abril dalawang libo at dalawampu't apat. Isang nakakagimbal na balita ang kumalat, sinundan at tinangkang halikan si Cianne Dominguez ng isang lalaki, isang dancer-performer mula sa isang gay bar. Ayon sa mga ulat, sinundan siya ng lalaki hanggang sa mismong condo unit niya. Isang malinaw na kaso ng harassment at trespassing. Agad siyang nagtungo sa mga otoridad at hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang kaibigang si Jackie Gonzaga na matapang siyang sinamahan at ipinagtanggol. Sinamahan ko siya sa presinto. Parang ako na nga yung nag-i-interrogate eh. Ba't mo siya sinundan? Lumipas ang mga linggo. Naharap sa kasong Violence Against Women and Children, V A W C, ang lalaki. Pero hindi natakot si Cianne. Hinarap ko po siya. As in. Matapang naman po ako sa ganoong klaseng bagay. Sabi ko sa kanya, kung nagsorry ka lang sa akin noong una, papatawarin naman kita. Pero mas pinili ng lalaki na labanan ang kaso. Kaya hinayaan ni Cianne na ang batas ang umusad. Pero sa kabila ng lahat, sa lahat ng takot, trauma, at galit, pinili pa rin ni Cianne ang magpatawad. Kasi ako, mabigat sa loob ko na hindi mag-forgive. Kahit anong gawin sa akin. At noong nagharap sila para sa areglo, lumapit siya sa lalaki. Hindi para saktan, kundi para hikayatin itong magbagong buhay. Sabi ko sa kanya, sana nakita mo si Lord sa loob. Sana nagkaroon ka ng relationship with Him. Napaluha raw ang lalaki. Walang galit. Walang paninisi. Isang panalangin ang iniabot ni Cianne sa taong minsang nagtangkang sirain ang kanyang katahimikan. Ang kwento ni Cianne Dominguez ay hindi lang tungkol sa harassment. Ito ay kwento ng pagiging matatag, ng pagkakaroon ng pananalig sa Diyos, at higit sa lahat, ang kakayahang magpatawad. At sa gitna ng kadiliman, palaging may ilaw. At minsan, ang ilaw na iyon ay nagmumula sa puso ng isang babaeng piniling magmahal sa kabila ng sakit. Cianne, saludo kami sa'yo. At sana, maging inspirasyon ka sa mas marami pang kababaihan na humaharap sa parehong laban. Anong masasabi mo sa desisyong pagpapatawad ni Cianne? Tama ba ang kanyang ginawa? O dapat ba siyang mas naging mahigpit sa kanyang harasser?
Comment down below, let's talk about it. Don't forget to like, share, and subscribe for more real-life stories that matter.